Magandang araw! Welcome po ulit sa Frankista in Taiwan. Another day, another video experience po na isi-share ko po sa inyo ngayon. Hindi pa po kayo naka-like and follow sa page ko, please like and follow my page para ma-notify po kayo sa mga bagong updates and latest videos ko po. Maraming salamat po. Kaya for today's video po, pupunta po tayo ng Fishport. Sa Cebu po ay may Pasil Fishport. Dito naman po sa Taichung, Taiwan, meron silang Wuci Fishport. Tara, sama tayo po. You can see po, nakasakay na ako ng e-bike ko kasi yun pa rin yung gagawin natin. Mag-e-bike tayo papuntang 7-Eleven na malapit sa bus stop. At iiwan natin yung e-bike natin sa 7-Eleven. Pagkatapos, lalakarin na lang natin yung bus stop. At doon tayo sasakay ng bus papuntang Fishport. Nakarating na po pala ako sa 7-Eleven at iniwan ko dyan yung e-bike ko at lalakad na lang tayo papuntang bus stop. Pupunta nga pala ako ng Fishport ngayon, syempre kasi bibili tayo ng isda. Isda na pang-ulam natin. Halos 2 lang linggo na kasi ako hindi ko nakakain ng isda dito. At sa Fishport tayo bibili ng isda kasi mas mura doon. Siyempre, para may share ko din sa inyo yung itsura ng Fishport dito sa Taichung, Taiwan. Minutes na paglalakad po, nandito na po tayo sa bus stop papuntang Fishport. Antayin na lang natin yung bus. At nandito na po yung bus na sasakyan natin papuntang Fishport.
Yes!
Ngayon po, nasa loob na po tayo ng bus. Yung Fishport po dito, hindi po masyadong malayo. So, babiyahe lang tayo mga at least 30 minutes galing sa dorm namin papunta doon. Ngayon, chill, upo lang muna tayo. Makarating po tayo doon sa Wuci Fishport. Hindi ko alam kung tama yung pagbigkas ko sa Wuci Fishport. Basta, yun na yun. Po, malapit na tayo sa Wuci Fishport. Pag nakikita natin yung frame na sirena na yan, meaning malapit na tayo makarating doon. Kaso po, hindi po masyado magandang panahon ngayon. Parang uulan po. Buti na lang Boy Scout tayo, may dala tayong payong. Po, nakarating na po tayo sa Wuci Fishport. Yan po, baba na tayo ng bus.
Nakarating na din po tayo sa fishport. Tawid muna tayo dito. So yung binahe po natin sa bus papuntang fishport po, mahigit 40 minutes. Medyo malayo-layo din po pala.
Okay.
Pumasok na po ako dito. Ito po yung entrance nila. May nakalagay na welcome mga isda. <laughs> Pagpasok po natin ng entrance, makikita natin yung mga paintings po sa mga walls nila dito. Tingnan nyo naman po ang gaganda ng mga drawing nila. Tapos may makita din tayong structure ng mga dolphins at squid. Yan. Papasok na po ako sa fishport. But before ako bibili, papakita ko muna po sa inyo kung ano ang itsura sa loob dito. Yan po, ito po unang makikita natin dito. May makikita tayo nagtitinda ng mga fried seafoods. Makapasok na po tayo. Dito po sila nagdi-display, nagtitinda ng mga sariwang isda, mga dried fish. Iba't ibang dried fish. Ayan, makikita na sa video. Ayan. So, ikot-ikot muna tayo. Papakita ko po sa inyo yung mga tinda nila dito. Yan po, tingnan nyo naman ang sarang-sariwa ng mga isdang binibenta nila.
Wow.
Dito po, yung mga tinda nila, iba-iba yung presyo. Kaya nag-iikot muna ako para at least makahanap tayo ng sariwa at mura dito. Po, ang lalaki. So, may mga clams din, shells. Yan. Kalamay ng alimang. May mga tinda din mga iba't ibang klaseng shells dito. Laki din dito, sobrang laki naman ito. Yun naman po, ang lalaki ng hiwa at isda. May malaking pusit din at lobsters, ang lalaki. May mga malalaking buhay din ng lobsters dito ang binibenta para makita ng mga nagbibili na fresh talaga. Isa sa mga nagustuhan ko sa fishport nila is sobrang linis. Kita niyo naman yung sahig. Sahig nila dito sa fishport, hindi po masyadong mabasa. Kaya hindi ka matatakot madulas dito. Pwede din silang bentang mga ganito dito sa loob po. Chinese style foods.
Wow.
Yan, sobrang dami talagang binibentang isda nila dito. And so far po, madami ka talagang mapipili ang isda dito. Yung hahanapin na lang natin is which is makakamura tayo. At syempre, gusto natin yung isda. Hanap ko po kasi is tulingan. Nakakamiss kasi magprito at magpaksiw ng isda. At saka masarap ipaksiw at iprito yung tulingan. Magtanong dito.
多少？
200，一只200，一个200。
一个200。
嗯。
两个300可以吗？
啊？
300。
没关系，两个吗？
两个。
两个300，两个300，老板要卖吗？
对。好，OK，OK。
OK，好。没有，要切，要杀，你要两个就好了哦，这两个，你要怎样杀？
对。对，对。这个。
切一块一块。
对。Ayan guys, nakabili na tayo. So, pinahiwa muna natin, no,
Yes! 谢谢，谢谢你，好，谢谢。
para hindi tayo mahirapan maghiwa dun sa kusina dun sa dorm natin. So, binili ko yung isda, 350 dalawa. So, malaki na yon. Para sa akin, ayos na rin yun. Kasi isa na lang na akong kumakain nun. Hindi ko maubos agad lahat yun.
干嘛？一点点啊，
Ah, okay, okay. 谢谢。
一点点比较新鲜呐。
Wow. <laughs> 谢谢你。Nakabili na tayo ng isda. <laughs> Una, binenta niya sa akin dalawa, 400. Tapos tinawaran ko, 350. Doon tayo dapat, Pinoy tayo eh. Marunong tayo magtawad. <laughs> Ngayon po, nabili na natin yung isda. 350. Kakadami. Yan. Po, may dala pala akong cooler bag. So, yung binili nating isda, ilalagay po natin dito sa loob. Isda, mangangamoy sa loob ng bus. Tapos, magagalit po yung driver. Nangangamoy yung bus kasi yung mga bus dito close. Nagdala ko ng cooler bag para dito ko ilagay yung isdang nabili natin para ma-preserve din yung isda at hindi mawala yung lamig. Din pala silang food court dito. Kaya titignan natin kung anong mga tinda nila sa food court nila. Mga noodles din. Na ginigrill nila yan. Ewan ko kung ano yan, tawag yata yan. Fried seafoods din sila dito.
Wow!
Iba't ibang klaseng seafoods. Binibentang ganito. Ewan ko kung ano yan, pero parang maliliit na mga shells. Yan. Popsicles din sila. Siyempre, hindi po mawala yung iba't ibang klaseng drinks. So far, yung mga nagtitinda dito, madami silang mga ganitong klaseng tinitinda, mga fried seafoods. Meron din silang mga fresh na hiwa ng mga seafoods dito. Dito sa loob, mga seafoods restaurants. Kita nyo naman. Yan. Isa yan sa mga restaurant dito. So, yung mga seafood restaurant po dito, madami po sila. More than 5 po ata yung seafood restaurant nila dito. So, siguro next time, subukan natin kumain dun sa seafood restaurant nila dito.
Pero kapag may extra tayo, syempre. Pag may extra tayo, subukan natin kumain doon. <laughs> Po, nakabili na ako ng isda. So, papunta na ako ng bus stop dito. At mag-aantay tayo ng bus doon pabalik ng dorm natin. Kung napanood niyo po yung video na to hanggang dulo po, hopefully nagustuhan niyo po. At maraming maraming salamat po sa panonood niyo. At for more updates and latest videos ko po, please like, follow, and share po. Manonotify po kayo sa mga latest and updates videos ko po and experience na i-share ko po habang ako'y nandito sa Taiwan. Hanggang dito na po muna. Paalam!